Hello guys, may share lang ako sa inyo. Ang 1 Korinto Kapitulo 8, versikulo 6, ginagamit sa mga ministro ni Felix Manalo upang bigyan diin na ang ating Panginoong Hesus Kristo ay hindi tunay na Diyos. Ganito ang nakasulat sa talata. Ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang, ang Ama, na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya. At isa lamang Panginoong si Jesus Kristo na sa pamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamagitan niya. Ang talatang ito ay isang paalala ni Apostol Pablo sa mga kapatid sa Korinto nga naghandog sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo sa talata, sa ganang atin ay may isang Diyos lamang at isa lamang Panginoon si Jesus Kristo. Ito ang patunay ayon sa konteksto ng talata. Mabasa natin sa 1 Korinto, Kapitulo 8, versikulo 4 hanggang 5. Tungkol nga sa pagkain ng mga bagay na inahain sa mga Diyos-Diyosan, nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanglibutan at walang Diyos liban sa isa. 5. Sapagkat bagamat mayroong mga tinawag na mga Diyos maging sa langit o maging sa lupa, gaya ng may maraming mga Diyos at maraming mga Panginoon. Ngayon, kung susundan natin yung maling argumento nila, lalabas na si Jesus Kristo lang din ang iisang Panginoon at hindi na rin Panginoon ang Ama. Si Apostol Pablo din ang ating pasagutin kung Diyos ba ang ating Panginoong Hesus Kristo. Ganito ang ating mabasa sa Roma Kapitulo 9, versikulo 5. Nasa kanila ang mga magulang at sa kanila mula ang Kristo ayon sa laman, na siyang lalo sa lahat, Diyos na maluwalhati, magpakailanman siya nawa. Maliwanag na tinawag ni Apostol Pablo ang ating Panginoon Hesus Kristo na Diyos na maluwalhati. Kaya mali ang kanilang argumento na hindi tunay na Diyos ang ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya ang talata nakasulat sa 1 Korinto 8 verse 6 ay hindi tumutukoy sa bilang ng Diyos. Ito ay laban sa mga Diyos-Diyosan sa